Sabi ko kumain na kayo, huwag niyo na akong hintayin. So, eto na nga mga HubbyBees, grabe sobrang busy ko today, dami kong meetings. Pero syempre, hindi pwedeng hindi tayo magluluto kaya because cooking is life. So, kaya sinabihan ko si Ate Rose na ilabas yung parang baboy na ribs. Pinalabas ko kay Ate Rose kasi need ko na mag-prepare at mag-marinate ng baboy for our dinner. May nakita kong recipe online. Ate Rose, malambot na yung baboy?
Po. Ah,
Pwede na yan. Sige, ako na magaga.
pwede na po ito, sir. Ay, malambot na po ba?
Sige, hiwain ko na. Tapos magmamarinade na ako before ako mag-meeting, ha?
Aba.
So, na-chop ko na itong ating pork ribs. Ang gagawin natin, ibababad muna natin ito, mamarinade natin for about 1 to 2 hours. So, gagamit tayo ng ating paboritong Select Soy Sauce. Mga more than 2 kilos pala itong baboy ko. Maglalagay ako ng isang cup ng 1 cup ng toyo. Paminta. Pineapple juice. Dalawa lalagay ko kasi 2 kilo yung aking lulutuin. Yan. Tapos, hahalu-haluin lang natin yan at imamarinade natin ng 2 hours. O magmi-meeting muna ako pagkatapos ng meeting ko. Marami akong meeting ngayon. Tsaka natin lulutuin mamaya. Ay! Ate Rose, lagyan mo ng cling wrap ha. Tapos ilagay mo muna sa ref. Okay? Tapos lutuin natin mamaya pagkatapos ng meetings ko ha.
Apa po, sir?
Thank you. So kakatapos na ng meeting ko at pwede na akong sumingit ng pagluluto before my next meeting. Lindy, halika na, magluto na tayo.
Pa?
<laughs> Prepare na ni Ate Rose. Sabi ko sa kanya ako na mag-slice ng mga ingredients. Let's go! So, mag-start tayo magluto. Actually, hindi ko alam kung anong tawag sa lulutuin ko. <laughs> Lindy, nakita ko lang itong recipe na to online. So, gagawa ko ng sarili kong version. So, ito na yung mga minarinade ko kanina. Ilalagay ko lang dito sa pan. Hindi, papabrowning ko lang ng very light. Yan, kapag naprito na natin ng very light ang ating mga, ay, tomatoes, ang ating mga baboy, ayan. Yung pinagprituhan, mag-start tayong maggisa ng bawang sibuyas. Actually, hindi ko pa talaga alam ang tawag dito sa luto na to. Kung alam nyo, i-comment nyo. <laughs> Pero para siyang ano eh, wala naman siyang ketchup, pero para siyang sinantomas na baboy. Parang ganun. Basta pork with pineapple kineme. <laughs> Lagyan natin ng sibuyas. Yan. Magigisa lang tayo ng bawang sibuyas. Pagkagisa ng bawang sibuyas, ibalik ang ating mga baboy. Yan. Sobrang dami kong baboy. Hindi ako. <laughs> Ayan.
<laughs>
Pasasangkutsain lang natin itong ating baboy. Masabi mo, Ate Rose?
Parang pininyahan na baboy po.
Hindi ko alam eh. Basta may narinig ko sa pineapple, tsaka sa toyo. Lalagyan ko ng konting tomato paste para sa kulay. Tansya-tansya lang. Paglagay ng tomato paste. Ayan. And then, ilagay natin yung pinagbabara na marinade. Ayan. Lagyan din natin ng tubig. Para mapalambot natin yung baboy. Malagay din tayo ng brown sugar. Tansya-tansya. Tapos haluin lang natin. At tatakpan natin to at pakukuluin natin para lambutin yung baboy. Siguro mga isang oras. Yan, malambot na yung ating baboy. Pero para lambutin pa natin, ilalagay ko na yung potato. Yan. Tsaka itong ano, bell pepper, lagyan na rin natin. Ay! <laughs> Hindi. Yan, palalambutin lang natin. Maglalagay na rin ako ng green peas. Maliit na lang yung green peas namin, pero yan, kokonti na. Kung gusto niyo marami, dagdagan nyo. So ito, pagtsatsagaan ko na lang kasi kokonti na. Pagkalapit ito maluto. Bango, Lindy.
Bango.
Bango nga.
Bango na po.
Bango. At eto na luto na yung ating ulam. Hindi ko alam ang tawag dito. Sabihan niyo ako kung anong tawag niyo dito. Yan, ang ating pork with pineapple and soy sauce and with potato, bell pepper, and green peas. Yan. So ito na nga mga HubbyBees. Kakatapos na ng meeting ko at hinintay talaga ako ni na Ate Rose at Lindy.
Opo, sir.
Sabi ko kumain na kayo, huwag niyo na akong hintayin.
Sabay na po tayo, sir.
Sabay-sabay na tayo. Sabi David wala, nag-gym. So mamaya yun. Pagdating na lang niya sa kakain.
Sige po.
So ito na yung ulam na niluto ko na hindi ko naman tawag. Sabihan niyo ako kung anong tawag niyo dito. Nakita ko lang yung recipe na yan. Kain na tayo. Ate Rose, let's go.
Bye po.
Anong tinitimpla niyo ulit?
Habibi watermelon.
Habibi watermelon.
Kasi wala nang kalamansi.
Naubos na ang kalamansi natin. Mag-watermelon tayo, Lindy. Si Lindy, mango favorite niyan.
Mango po.
Magtimpla na kayo. Tikman niyo na yung niluto ko. Kung masarap ba, experiment. Di ba experiment? May ginayahan lang ako niyan. Tingnan mo kung masarap, Lindy. Init, Lindy! Baka mapaso ang dila mo. <laughs>
Init nga. Mainit. Bagong luto po.
Bagong luto, ano?
Opo.
Dapat masarap dyan ibahaw, actually.
Bahaw. Ito po, sir.
Bahaw ang masarap. Mababahaw ka, pero.
Opo.
Bahaw ang masarap dyan.
Sarap. Para hindi mainit.
Yes. Correct.
Ayan. Okay po.
Oh. Anong masasabi mo, Lindy, sa lasa?
Okay lang po.
Anong lasa? Anong okay lang? Paano anong okay lang? Anong lasa ng ano? Anong kalisan lasa ng ano?
Hindi ko ano yung lasa, sir eh.
Hindi mo masabi kung anong kakating mo.
Hindi ko masabi.
Ate, ikaw sa ate Rose, natin.
Ito Rose po. Magaling po yan. Hala.
Kung anong lasa.
Konti lang muna. Lasahan ko po, sir.
Lasahan mo na yung sabaw.
Opo. Mm.
Ano?
Parang afritada na may pineapple, sir.
Parang ganyan, no? Parang apritada, no?
Pineapple juice. Opo.
Mm.
Mm.
Tapos may toyo. Malaming toyo din kasi yan, no?
Opo. Masarap po.
Kakain.
Sarap po, sir.
Masarap.
Thank you po, sir.
Yes. Kain kayo madami.
Po.